Di ba? Gan- ganun kayo kaswerte.
Oo. Oo.
<laughs> Ito yung kwento ko. So, nung bibili ako ng una kong guitar effect, punta akong J B, nakapag-ipon ako, two thousand five hundred pesos.
Hmm.
Ang gusto kong pedal nun, Boss Digital Metalizer. Kasi <laughs> metal eh.
<laughs> Metal, oh.
<laughs> Oh, tas digital.
Hindi siya metal zone, metalizer.
Kaya lang, yung presyo niya is around doble, four, five, five thousand.
four five, oh.
So, wala akong alam.
Tapos yung nagbebenta, hindi din alam.
Oh, hindi rin alam. So, ano yung pwede kong bilhin ng two five?
Hmm.
So, tumingin ako, may nakita ako, Boss, okay, two five, kulay blue.
Hmm.
<laughs> Pangalan niya, Compression Sustainer.
<laughs> Oh my God, sorry, sorry. Sorry. Tapos metal ka.
Binili ko.
Oh.
Pagdating ko sa bahay, sinaksak ko. Pag-on ko, bakit di nagbabago yung tunog?
Hindi. <laughs> Oh my God.
<laughs>
Sorry. Oh.
Tapos, ang masakit pa nung time na yon, no return, no exchange.
Oh my God. <laughs> Wala.
Wala. So, I was stuck with it. Pero yun, ganun, ganun kaswerte yung, yung generation ngayon.
Uh, generation. Oh.
Kasi, isipin mo, magkano yung, kwan, uh, ano ba yung uso ngayon sa atin, yung maliit na effects?
Ah, Cubabe. Oh, mga Imbabe.
Oh, mag, mag, magkano yan?
two thousand lang. Oh.
Oh, mas mura pa, <laughs> mas mura pa sa compressor.
Diba? <laughs> Mas mura pa sa'yo. May amp cab na yun. Tapos may E Q na rin.
Tapos sinasaksak mo rin sa phone mo, di ba?
Yes.
Dalawang libo. Kumpletong rig. Tapos ako two five compression sustainer.
Oh. <laughs> Compression lang.